Of senses ako, anointing of the sick sa inyo lahat. Lola, saan pangalan mo la? Amo? Pareha din mong ngani ko ah. Taga Panglao ka? Taga Panglao? Panglao. Imong anak na ang mayor ron? Arkay, di ba? Nag-agaw lang. So, <laughs> kanina, yung last na ine-exorcise ko, siya po yung sister-in-law niya ang nag-curse sa kanya. And then, ngayon ko lang nalaman, yung sister-in-law niya, yung kanyang mga ancestors, mga mangkukulam, no? So, pabago-bago yan yung character, ugali, pabago-bago yan, no? Sa awa ng Diyos, siya po ay nasaniban ng isang demonyo. Sa awa ng Diyos kanina, wala na po yung demonyo, no? God is good. Hindi na sumigaw, no? Hindi na siya nahulog sa kanyang upuan. Wow! Pero sabi ko sa kanya, sinabihan ko, huwag kang kumpiyansa, patuloy ka na mag-increase yung knowledge natin sa ating pananampalataya, yung pag-ibig natin sa Diyos, dahil babalik po yung mga demonyo. Yung isang demonyo, maghanap ng 7 demonyo na mas makapangyarihan pa sa kanya, mas masama pa sa kanya. Kung babalik siya sa katawan ng tao, doble yung kasamaan. Doble yung kanyang kapangyarihan sa paggawa ng kasamaan, no? Satan is real. Nasaan si ate? Nasaan na? Ah? Okay na siya ngayon? Normal na? <laughs> Si ate? Nandito? Oh, akala ko umuwi na. Atas gawas. <laughs> Oh, si ate, ano? Oh. So, 4 na demonyo pumasok sa kanya, no? Pero si ate, oh, ang pangalan to ate? Oh, si Ate Arlene. Mga, oh, lagi siyang nagsasalita kanina, pero ngayon silent type na, <laughs> no? <laughs> Silent type na. Yung gagawin natin sa sunod, yung renouncement na sa lahat ng occult niya at mga preternatural gifts na nasa kanya, no? Pero ngayon, hindi na nagsasalita, hindi niya mapigilan eh. Sabi niya sa akin, "Father, sorry. Nagmimisa ka, na-disturb kayo. Sorry." Sabi ko sa kanya, huwag kang humingi ng tawad sa akin. Hindi naman ikaw yon, no? 4 po. At na-trace natin base sa revelation ng demonyo dahil sa spirit of the ballpen. Parang spirit of the glass. Katulad lang din yon. Glass yung ginagamit sa spirit of the glass. Sa kanila ay spirit of the ballpen. Ang ginagamit yung ballpen, no? Yung ballpen ay gagalaw at yan, magsusulat ng kanyang mga mensahe para 13 years old pa sila noon. So, Father, ang tagal na noon. Bakit ba nandito pa sila sa katawan ko? 13 years old pa ako. Ngayon, 52 years old na. Dahil yung mga demonyo, hindi sila bound sa space and time. Ulitin ko ha, ang mga demonyo hindi bound sa space and time. Dahil hindi sila bound sa space and time, yung kahapon at ngayon, magkatulad lang. Kahit matagal na po yung kanilang ginagawa na ritual, 13 years old pa siya, hindi niya na-renounce hanggang ngayon, kasamang-kasama pa niya yung mga espiritu. Bigla lang siya magsasalita ng ibang lingwahe, para nagcha-Chinese siya kanina, no? Wa yo yo wa ching abuchike ek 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 cheriki kong kwela abuchike <laughs> ek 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 cheriki kong kwela. <laughs> Iba yung lingwahe sinasabi niya, no? So, i-renounce yon mga preternatural gifts. I-renounce po yon. So, hindi pa siya makapag-renounce. Next time, yun na po pinapa-renounce ko sa team natin dahil marami pa yan, hindi pa yan dahil matagal na po yan for 13 years. 13 years old pa siya, 52 na ngayon. Ilan? 39 years na. Di ba? So, kita ninyo, yung mga occult spirits, normal na normal naman siya, active na active siya sa mga religious organization, sa simbahan, pero may occult spirits. Kaya nga, itong ministry ito po ay makatulong sa atin. It liberates us from the abusive spirits. No? It will abuse us, our intellectual, psychological, and spiritual or emotional faculties. Grabe yung demonyo, no? Para siyang, ano kanina, baliw, no? Yun, isa din sa mga rason, may psychological condition, may environmental reason, ana, bakit siya, hereditary reason, bakit siya naging baliw, pero meron ding demonic reason.
Marami sa atin na yon na baliw, pero hindi yan psychological condition. Nabaliw yan dahil kinocurse ng mga mangkukulam, kinocurse ng mga mangbabarang. Ito na po. Meron kaming baliw, 20 years, baliw. Hindi mo makausap mo, okay siya kapag hindi magtantrum. Kapag magtantrum, baliw na baliw. 20 years. Oh, mga 40 years old. Nung nakilala niya itong Ministry of Exorcism ni St. Michael, pumunta siya. Ang daming demonyo pala. Kumusta na siya ngayon for a year? Just imagine, for a year. Sa loob ng isang taon. Alam mo, completely healed na po siya, completely liberated din. No? Normal na po siya ngayon. So, gagawin na baliw ng demonyo yung mga occult spirits, pero hindi na natin sinasali yung mga demonyo sa <laughs> ating reason. Ah, kaliwat nila na. Ah, ikabuhi ra na. Ah, napasmo ra na. <laughs> Di ba? That's our mere reasons. But we never include the demonic influence. We never include the demonic aura in our modern society. Marami sa atin ngayon na hindi na naniwala na may demonyo. Totoo, hindi? <laughs> So ngayon, itong St. Michael Exorcism Center at sa buong exorcist sa buong Pilipinas, ni-remind tayo, Satan is very active. He will influence us. He will molest us. Our mind, our emotion, all our dimension, all of the aspect of our life. Walang hindi na influence ng evil spirit. Walang lugar, walang bansa, walang kontinente na hindi na impluwensya ng demonyo. Kaya nga pumaparito si Kristo to destroy the influence. Not only the influence of the evil spirit, but to destroy evil himself. To defeat Satan himself by our Lord Jesus Christ. Hindi na tayo dapat matatakot. Amen! Hindi na tayo dapat ma-overwhelm sa lungkot because He is our Savior. Savior is here. Savior is with us. Natutuwa ba kayo ngayon? <laughs> <laughs> Merong isang babae pumunta dito, "Father, hindi po ako nagsisi. Buong araw ko ina-allocate ko po dito sa Ministry of St. Michael. Bakit, Father? Nagagamit ko po. Alam mo, Father, very inspiring yung story niya, mga kapatid. Bakit? Yung tatay niya na-confine sa ospital for 2 weeks. At walang finding sa doktor, mabigat yung ulo. Hindi lang mabigat, masakit pa. For 2 weeks. So, anong ginawa niya? Naalala niya yung kaalaman niya dito. <laughs> Ginamit niya yung sacramentals of the church. Kinuha niya yung oil, kinuha niya yung water, kinuha niya yung cross, at dineliverance niya ang tatay niya. During deliverance, mga kapatid, sumuka yung tatay niya ng sticky saliva. And after deliverance, completely healed ang tatay. And then lumabas sila sa hospital. Sabi niya, bumalik siya dito. "Father, thank you for empowering us." No? At ngayong araw na ito, you are empowered not by us, but you are empowered by the truth of our faith. Amen! So sana po gamitin nyo yan, ha? At kung taga Mindanao kayo, go to your priest, receive the sacrament of protection, confession, anointing of the sick, and then the Holy Eucharist. At tatanggap ninyo kanina yung Holy Eucharist, matanggap din ninyo yung mga sacrament of confession, anointing of the sick na tayo ngayon. Okay? Higit pa kayo sa nanalo ng loto. You receive the treasure of heaven. Itong kayamanan sa langit, hindi po ito mananakaw sa mga kawatan. No? Yung treasure natin sa mundong ito, mananakaw pa yan sa mga kawatan. <laughs> Mawawala bigla sa pamagitan ng mga bagyo, kalamidad, mawala sa isang iglip? Iglap. Iglap? <laughs> Mahirapan tayo sa Tagalog, no? Pasensya kayo, nagla-live tayo para ma-empower din natin yung mga tagasunod natin. Okay? All is, God is good. God is good all the time? Siyempre. <laughs> Ikaw ang pinakataas ngayon ay 93. Sino pa ba yung higit sa 93? Grabe si nanay. Nagsakripisyo papunta dito, no? Bigyan natin ng papuri si Nanay B, no?
At meron din akong pumupunta dun sa Lila from Pagadian. Si Tatay Oscar. No, hindi yung Oscar, no, hindi taga Pagadian, no. Sabi niya sa akin, "Father, lagi akong nanonood sa iyo. And then alam mo, Father, bago ako kunin ni Lord, gusto ko yung siyam ko na anak makabalik dito sa St. Michael Exorcism Center para gusto ko ma-educate sila. Bago ko mamatay, Father, babalik, ma-educate na yung buong pamilya ko. Yan lang ang gusto ko." Panghuli, yung ina-exorcise ko kanina from Cebu, yung kinikurse siya sa sister-in-law niya at yung ancestors ng sister-in-law niya ay mga mangkukulam. Okay? Sabi ng demonyo, last Monday ba yon? Last Sunday? Sabi ng mga demonyo, nag-reveal yung demonyo, kinikurse ko itong babaeng ito. Napakilala siya, sister-in-law. Ako po yung sister-in-law niya. <laughs> Dahil sa envy, dahil sa inggit, kinikurse ko siya. And then I command the evil spirit, in what way you curse her? Through my dog. I sent the curse sent through my dog. What dog? The black dog. And then pag uwi niya dun sa bahay nila, so ginamit nila yung insenso. And then nag-pray sila. Alam nyo, yung black dog, dahil kapitbahay lang sila, nikirig. <laughs> Nag-react. Yung ibang aso sa paligid nila, relax na relax lang while they are praying. Pero yung aso na nireveal ng demonyo na pinadala niya yung curse sa asong itim, ang may-ari sa asong itim, yung sister-in-law nila, no? Nandun sa bahay nila. During sa prayer nila, yung aso, grabe, nag-react. Hindi naman yung aso yung demonyo. Yung demonyo na nakapasok sa aso. Tinatawag yung infestation. Kung tao, possession. At siya, dahil dinaan sa aso, yung demonyo nakalapit sa kanya. Hindi lang nakalapit sa babaeng ito, nakapasok talaga. At sa awa ng Diyos, yung mga sakit niya ngayon, mga 90% nag-improve. For 1 years na kanyang dinaramdam. Natutuwa ba kayo ngayon? No? Grabe yung exorcism. Ito, yung exorcism. Yung mga open demons, kapag nakapasok sa inyo, i-reveal ng demonyo paano sila pumasok, ilan sila, no? At kailan sila lalabas, no? Grabe yung prayer ng simbahan, no?
Impressed na impressed ako every day sa prayer ng ating inang simbahan, the Mother Church, our Mother Church, the one holy Catholic and Apostolic Church. Bigyan natin papuri ang simbahan natin. So ngayon, magsimula na tayo sa anointing of senses, after anointing of senses, anointing of the sick. Nagtayo